Mga ka-farmers, nandito tayo ngayon sa ating fishpond. At ang ginagawa natin dito ngayon ay nagfi-fill tayo ng tubig dito sa pond natin para mapalitan ang tubig dito. Bale, ang ating tubig ay sinasaksyon lang natin sa ating balon gamit ang ating water pump na size 2. So bale, dito pinapasukan namin ng tubig, at the same time ay pinapa-overflow natin dito ang tubig. Yan. Dito, naglagay ako dito ng overflow mga ka-farmers. Yan o. Nilibing ko ang size 2 na PVC pipe. Yan. And then nilagyan ko sa dulo ng net para hindi makalabas ang ating mga fingerlings. And then nandito siya. Dito nag-overflow ang tubig papunta dito sa kanal, dito sa ating tanim na lakatan. Yan. So yan, kung mapansin po ninyo, ang tubig ay mapula. Yan. Gawa siguro na naka-stock siya dito ng mahigit isang linggo na. At kadala din siguro ng mga feeds na nasa stock dito. So kaya natin pinapalitan para hindi tataas ang ammonia dito sa tubig natin. At saka yung circulation, yung oxygen dito sa tubig ay maganda ang kanyang circulation at maganda ang paggalaw at paghinga ng ating mga fingerlings dito. Bale dito mga ka-farmers, ang edad ng ating fingerlings ay 5 days old na mula nang pinakawala natin dito. So yan, ito ang advantage sa ating fishpond mga ka-farmers kasi malapit lang ang ating balon. Mga 2 metro lang ang distansya ng balon natin sa ating fishpond. Tsaka meron tayong water pump. Yan, sinasaksyon lang natin. At kung kailangan natin ng tubig, paandarin lang natin at saka punuin itong pond natin at saka ipa-overflow natin ang mga tubig dito para maganda ang daloy ng oxygen sa tubig. So yan. Bali, ang pinapakain natin dito ngayon mga ka-farmers sa ating hito ay fry booster gawa ng Tati Feeds. Yan. Bali 2,500 ang pinakawala natin dito sa unang pond natin. And then doon sa pinakadulo, sa October 3 pa natin kukunin ang pina-reserve natin na mga fingerlings doon kay Sir Vincent Lilam sa Tony's Farm. Yan. Bali mga 3,500 ang orderin natin para dyan sa susunod na pond natin. Kasi mas malaki yan, mas malawak yan kaysa dito. Yan.
So yan, kung makita po ninyo, kita na natin ang mga hito natin. Yan, lumalabas na sila sa tubig. Maya-maya, papakainin na naman natin sila alas 12. Saka ano, 6 AM, 12 noon at saka 6 PM ang kanilang schedule sa pagkain. And then, after one week, ay mag twice a day na lang tayo. So yan lang mga farmers, update dito sa ating fishpond na pinakawalan natin ng hito. So sa muli, happy farming sa ating lahat.